Hello Ka-Braddy, kumusta ka dyan? Good afternoon. Um, ito, kagagaling ko lang work. Sa bahay na ako ngayon. Ito na, datnan ko na medyo masarap yung amoy ng niluluto ng misis ko. Nagdaan yata siya. Naglilitsyon ng baka tsaka lechon baboy. Yung ano lang, per pound lang Ka-Braddy, ang ano niya, niluluto niya. Tignan natin, nasa oven yata. Tignan natin. Ayun, nasa loob yata Ka-Braddy. Tignan na nga natin. Ayun. Ayun pala Ka-Braddy. Niluluto. Medyo mainit-init. Kaya pala pagdating ko dito sa bahay, naamoy ko yung ano, yung amoy ng nililitsyon sa labas kasi yung exhaust, nilalabas na yung amoy. So ito pa, nagluto pa yata siya ng ano, ng neck bone, sinigang neck bone. Ano lang siya. Dahil sa, sa malamig na panahon, masarap humigop ng sabaw. So ngayon, yung Ka-Braddy, share ko lang ang ano, buhay dito sa Amerika. Trabaho, bahay. Trabaho, bahay. Hirap, hirap kumita ng pera dito Ka-Braddy, kung alam nyo lang. Sakripisyo lang ang kailangan. Kailangan ano ka, yung matibay. Lakasan lang din ng loob at tibay ng loob. Tsaka tiyaga.
Pa sanay. So, pagpasensyahan nyo na. Sana, ano kayo, ah, suportahan nyo tong mga videos ko, mga vlog ko. Stay tuned. Please uh, subscribe, like, share, and uh, comment, comment down below kung may mga pwede kayong i-share mga kabrady, kabrady. So, kita-kita tayo ulit sa susunod mga videos, kabrady. Medyo ano muna, pahinga muna, tas kain. Okay. See you mga kabrady. Peace out. God bless.